So, good morning. Have a nice day. This is KuyaBarberoTv. So, ngayong umaga guys, welcome back to my YouTube channel muna, ano? So, magbablog lang tayo ng ating mga ginagawa sa ngayon, ano? So, panoorin nyo guys yung ating mga video at sana suportahan nyo rin po, lalong-lalo na sa team ng Mikris, ng Edsy, ng Jomcar, lahat po, no? One love, no hate. Mahal po natin yan, ano? So, sa mata. Kaya, kakagising lang natin. Ganda na panahon, no? Sa bahay nila Kalingap Rab. Yan. Ito pa rin. Yung old house nila Kalingap Rab. So, mapag guys, mapag. So, alam niyo naman po, kapag ka probinsya, eh, napaka ganda tuwing umaga at mapag. Ayan, pakita ko sa inyo yung harapan guys. Iyo, di ba? Grabe ang pag. Habulin natin yung kapatid ko. Tayo ay magja-jogging. Napakakapal ng fog. Ang ganda kasi dito sa lugar namin. Mataas na lugar. Tapos hindi binabaha. Tapos tahimik. At mababait ang mga tao. So dito kami madalas noon ang naggagagamba ni Kalingap Rab. Ito mga lugar na yan. Yan kami naggagagamba. Ayan. Ngayon marami ng tao. Nakuha ko ng ano, tanlad. Hi Candy. Ah, si Candy. Ito yun madalas oh, kung saan kami kumukuha ng gagamba ni Kalingap Rab. Tapos nakaraan nag-post siya, sabi niya, gagamba na lang daw ulit kami kumuha. So yan. Yan guys, oh, napakaganda ng lugar. Napakatahimik. Hanap tayo ng tanglad. Wala yatang tanglad dito. Saan ang tanglad? Ito. Tanglad. Uy. Saan naman ang tanglad? Wala. Ubos na yung tanglad. Ay, kuha tayo ng tanglad guys. Yan oh. Madamo na, madamo. Ay.
Kuha na tayo. Tapos, didiretso tanim ko na rin. Hingi na rin tayo ng sili sa kapatid ko to. Yan. Dami ring sili. Ay ko. Ayan guys, oh. Hingi tayo ng sili. Sili. Ay, putol. Mali yata ako ng kuha. Sayang naman. Sili. Ayan. Sili. Okay na siguro to guys. Oh. Tapos, kuha rin tayo ng tanlad. Gagawin natin, itatanim na lang natin. Ayan. <laughs> Medyo makalat yung tanlad. Pero okay na to. Parang may nalaglag ako. Nabawasan yung sili. Bubulsa ko na lang yung sili. So itong area na to, dito kami noon naggagagamba ni Kalingap Rab. Tapos namamayabas kami dito kasi napakadaming bayabas dito. At ang tahimik ng lugar na to. Kahit marami ng tao ngayon, yung pagkabukid niya na preserve pa rin. Kasi hindi naman lahat na bahayan, no? May mga part lang na maraming bahay, may mga part na kakaunti. So ganito sa buhay probinsya, tahimik. Baka ganito rin guys yung probinsya nyo, ano? Ganito rin ba yung probinsya nyo? Yung mga nanonood sa atin. Oy, shout out natin syempre ang team ng Mikris, ang Edsy, ang Jomcar, syempre Kalingap Rab. So, tuwing umaga, example, mga alas 5, medyo mapag, ayan, mapag na. Yayayain ko na yan si Kalingap Rab na maghanap kami ng gagamba. No? Maghanap kami ng gagamba tuwing umaga. Tapos, babalik kami niyan at the time at 7 p.m. to 8, 7 p.m., 7 a.m. to 8 a.m. Hinahanap na kami niya ng aming mga magulang. Si Kuya Val, hinahanap na si Kalingap Rab. Then, madalas nag-aalala si Ate Edna. No? At syempre, hinahanap na rin ako ng magulang ko kasi may mga gawaing bahay, maglilinis ng paligid, magtatanim, or what. Ang daming gagawin ng bata kami. Compare sa mga bata ngayon na cellphone na lang, matutulog na lang, kakain na lang. Dati yung mga kabataan by 90s, no, to 80s, ang gawain tuwing umaga magtanim, mag-igib, maglaba, magwalis, tapos syempre tumulong sa magulang. Pero ngayon nagbago na yung panahon. Naalala ko lang yung panahon namin nila Kalingap Rab dito. Dito kami nagba-basketball kasi mahilig kami sa basketball. Tapos mahilig din siya sa soccer. Ako naman nagsasoccer din kaso hindi naman talaga ako player ng soccer. Madalas lang ako nanonood tapos kasama ng Team Kalingap. Anong ni Kalingap Rab. So, yun nga guys, oh. Ito yung court. Ayan. Ayan yung court kung saan kami naglalaro. Ito yung lugar kung saan kami umaakyat papuntang bundok. Naliligo kami ng ilog or sapa. Ayan. Tapos ito yung kabahayan. Ito yung tinatakbuhan namin tuwing hapon. At syempre, tinatawag na siya by the 5 p.m. or 4 p.m. para mag-aral. Madalas kasi nag-aaral si Kalingap Rab. Tapos, nagba-Bible study. And then, tinuturuan ni Ate Edna at ni Kuya Val. At si Kuya Val naman ay masipag talaga. Nagtitinda ng damit, nagtitinda ng tinapay, kasama yung kapatid ko, ano. So yun nga po guys, papakita ko lang sa inyo ulit yung mga hindi pa nakakakita, ano, ng pinaka pinaka old house ni Kalingap Rab. So ito na, no, i-update natin. Maganda na. Yan, oh, malinis na. May dalawa pang sasakyan na nakarenta. Ayan. So yun nga guys, and KuyaBarberoTv. So, papaalam muna tayo. Ayan, bye-bye po.